Good morning! Sarap ng tulog ko. Grabe. Ito yung second day ko dito, kalila mama at papa. Sulitin ko yung bakasyon ko. Saging na saba sa almusal ni mama. Tinitimplahan ako ni mother ng coffee. Pero bakit parang nakasimangot ka, ma?
Mukha ko na yan, nak.
<laughs> Good morning! Ay, sarap tulog?
Yes.
Sarap ang sleep? Cute! Nix, Nix! Sakay ka sa excavator? Nix, paandarin mo na. Go na. Magagalit sila? Bawal i- bawal paandar ang excavator? Magagalit sila? Magagalit si Lola. Mm-mm. Ang cute naman nitong kutsilyo mo. <laughs> Ang cute ng kutsilyo ni mama ko. Small. Bili ka yelo. Opo, bili ka yelo. O, dali na, lakad ka na doon. Ingat! Dahan-dahan lang ikaw ha. Bibili ka yelo ha. Malayo ang tindahan dito. Kailangan mong umakyat ng bundok bago ka makapunta sa munting tindahan. Nasa gitna kasi yung bahay. Tapos ito yung lalakaran mo bago ka makapunta sa tindahan. Ga-guide mo si Mami? Guide mo si Mami? Bili ka yelo ha. May mga nalalaglag lang na sampalok. Hinog to, no? Oh, sampalok. Ang dami. Ay! Andun ang tindahan? Malapit na tayo? Okay.
Where's the tindahan?
Dito.
Hmm, wait lang ha. May dog. Hi, dog. O, nakalay, naka-video kayo, dog ah. Bawal kayong mangagat, naka-video kayo. Tada! Dito na kami sa tindahan, sa gitna ng bundok.
Fire, we can use the pero.
O, go. Bili ka yelo. Bili ka yelo. Say it! Ano sasabihin mo? Pabili po.
Pero po.
Anong bibilihin mo?
Yellow.
Hmm, yelo. <laughs> Kukunin mo ang yelo. Hmm, kunin mo yelo. Hmm, ano sasabihin mo?
Salamat, baby.
Say thank you.
Thank you. Malamig.
<laughs> Ang lamig. Sige po, Pepsi na lang po.
Malamig.
Malamig ang yelo.
Yes.
Oh, this one na lang.
Baka mabasag yan eh.
Lamig din?
Baka mabasag na kung bitawan niya.
<laughs> Tatakot yung lola. <laughs> Let's go na.
Yan.
Akala ko ikaw ang magbubuhat ng yelo, Nix.
Malamig daw eh. <laughs> Malamig na, no? Malamig.
Mama,
Kaya mo yan? Puta mo, <laughs> hindi na nakakilos. <laughs> Akala ko ikaw. Diyos ko naman to. Big boy ka na eh.
No,
Cave. Taran.
I do go in the cave.
Mm, huwag kang mag-go sa cave. Follow mo na si Lola. Follow si Lola. We're going home. We're, yes, we're going back home.
Go away!
Papaya, baby. We're finally here. Wow! Ganda. O sige na, magpahinga na ikaw.
Okay.
O, stop na tayo mag-video. Pahinga na ikaw. Sige na, ipo ka na dyan. Bye-bye.